Mabibigla ang mga manikurista kapag nalaman nila to. Simpleng tip lang to na madali mong magagawa sa bahay. Para dito, kailangan natin ng malaking lalagyan. Sa lalagyan, maglalagay tayo ng isang litrong mainit na tubig. Dahil kailangan natin ng maligamgam, dagdagan ko ng isang litro pa. Pero ngayon, tubig na nasa temperatura ng kwarto. Ang susunod na sangkap natin ay asin. Ang asin ay nagpapasigla at tumutulong sa pagpapagaling ng bitak. Maglagay ng dalawang kutsara ng asin at haluin ng mabuti. Pagkatapos magdadagdag din tayo ng suka. Gumagamit ako ng suka ng alak, pero pwede ang anumang suka. Maglagay ng apat na kutsara at haluin ng mabuti. Ang suka ay napakaganda para sa tip na ito. Bukod sa anti-inflammatory, pinapatay nito ang bakterya sa paa. Isa to sa mga pangunahing dahilan ng mabahong paa. Panghuli, maglalagay tayo ng isang kutsarang olive oil. At ang olive oil ay talagang napakaganda. Makakatulong ito para mapalambot ang iyong paa, nagbibigay ng malalim na pagkakahydrate. Kung walang olive oil, pwede ring gumamit ng langis ng niyog. Pagkatapos, haluin lang ng mabuti ang lahat. Siguro nagtataka ka kung bakit ginagawa ito sa bahay. Mga kaibigan, ang foot soak na ito ay magbibigay ng malalim na hydration sa iyong mga paa. Aalisin nito ang lahat ng bitak, kalyo at alipunga. Napakadali lang gamitin ito. Ito ang mga paa ng asawa ko. At gaya ng nakikita ninyo, talagang tuyo ito. Kadalasan, hindi gaanong inaalagaan ng lalaki ang kanilang paa. Kaya naman nagiging ganyan ito, ibabad lang ang paa at hayaan ng thirty minuto. Pagkatapos, pwede kang magmasahe ng dahan-dahan, parang naghuhugas ka lang ng paa. Napakaganda nito. Bukod sa pagpapahinga, nakakabawas din ito ng pamamaga at sakit. Bukod pa sa ibang benepisyong nabanggit ko na, pwede mong ulitin ito ng dalawang beses sa isang linggo. At sigurado akong magugustuhan mo ang resulta. Sa tip na to, hindi ka nagagastos sa mamahaling produkto para sa iyong paa. Hindi ka na magdurusa sa bitak, kalyo, alipunga, at sakit ng paa. Ang simpleng tip na ito ang solusyon sa iyong problema. At ang pinakamaganda, halos walang gastos dahil nasa bahay na ang mga sangkap. Kaya ayun na yon. Sana ay nagustuhan ninyo ito. Paalam at magkita tayo sa susunod na video.